So guys, maadong magandang hapon sa ating lahat. Nandito pala ako guys, aayusin ko yung aking butin. Kasi ibang ano na yung ano niya, apoy. Naitim na yung ating kaldero. Kaya ito, binubungkag ko muna para malaman ko kung ano tong problema nito guys. Kasi dapat hindi mangitim yung kaldero, umiitim. Darling, pakiabot. Ang kuan, anak ba? Kitong dire. Ito pala yung ano niya guys. Ito. Umitim siya guys. Kaya ayusin ko to. Mas punasan natin kunti. Ibalik natin yung pwesto niya. Tapos ilagay yung tornilyo. Oops, hindi na shoot. Okay, shoot. Talaga siya guys. Na ano na yung ano ng apoy niya. Parang sunog na yung ating kaldero. Pati yung takip umitim na. Try natin siya guys. Try natin kung hindi na ba itim. Katil. Katil. Bumusina pa sa atin guys ha. Shout out pala dyan sa mga butin ang ginagamit. Itong sa akin, umitim na yung apoy. Ay parang pula. Dapat blue. Pula na yung apoy. Kaya umitim yung kaldero. Uy, tanggal ang ating takip. Try lang natin to. Oh, matigas ah. Yan. Try natin, itatry. Ayun lang, hindi umapoy. Yung lighter. Okay, suyo. Be. Lighter, kadiyot. Lighter ba? Yung ikuha na ready mo, siga. Uy. Adyo kayo ka na kuha na rin karayom. Kunin muna natin yung lighter guys.
Yun lang, wala na po ang lighter. So, sindihan muna natin ng ano guys. Gamitan natin ng lighter. Gamitan muna natin ng lighter guys, saka unas. Yun. Uy na. Napatay pa. Try natin ulit. Sige. Ayun. Parang okay na yung apoy niya guys. Parang kulay blue na. Blue, blue. Blue na pula-pula. Eh? Okay na ba? Lagay natin. Okay na no? Ah, okay, okay na pala siya guys. Medyo may pula-pula pa. Dapat blue lahat. Kaso may pula-pula kunti. Okay na yan. Goods. Goods na yan guys. So hanggang dito na lang yung aking video. Maraming salamat. I love you.